Pictures mo na. Taki, this could be a stalker. You remember what happened to Kim and Joya? Baka psycho naman itong secret admirer mo.
Kuya, kung stalker yun, syempre walang fan page kasi mahuli siya.
Basta. Oh, akin na phone mo. I just want you to be safe, okay? Akin na. Hmm, yan. Find the phone app on. Now I can monitor you wherever you go. Okay?
Ikaw talaga, kuya? You love me in so many ways. Digital pa. Pero, thank you for protecting me.
Of course. You're my sister. Dapat lang naman bantayan kita, di ba?
Yes!
So no need to thank me, okay? And of course, do not entertain that secret admirer of yours, okay?
Ay, di naman ako nadadala sa mga secret admirers ko.
Alam mo na.
And yes, mag-ingat ako palagi.
Good. Alam mo na. Oh. Tara na.
Ang dami ng likes, bes, oh. Trending pa sa university thread.
Ay, Bes, nag-P M siya.
Be, bes, bakit?
Yung secret admirer ko.
O, ano sabi?
Can I get to know you better? Meet me at the abandoned stage by sunset. I'll be waiting for you, my star. Wait, wait, why did you send that?
Okay!
Uh, uh,
Bes, para magkaalaman na. Ano gusto mo? Forever kang bantay sarado sa kuya mo? Malay mo, love ka din talaga ng taong yon. Tsaka, ito na ang way para makamove on ka dahil sa pagkahopya mo dun kay Kenneth. So, class na ako. Bye-bye!
Oh, wait, wait.
Bye-bye!
Sabi ni Fred, kung hindi daw siya dumating, nagsuntukan na kayo?
Hindi naman po.
Mainit lang po yung yung game, Ma'am Ski.
Alam nyo, hindi naman ako expert sa basketball, no? Pero ang alam ko, kung magaling kang maglaro, dapat may respeto ka sa ka-team mo, lalong-lalo na sa kalaban mo. Bola ang pinag-aagawan. Kailangan ma-shoot para manalo. Yun ang objective, di ba? Manalo. Pero dapat sa malinis na paraan. Walang nanlalamang, walang nanggugulang, walang nananakit. Dahil anong silbi ng panalo kung hindi ka naman naging mabuting tao?
Sige, sorry. Mali yung ginawa ko. Sa totoo lang, ngayon lang ako kumapit ng ganito sa, sa bola eh. Akala ko ibibigay mo na.
Sorry din. Pero gusto ko rin kasi ang bola. At dahil libre siya, ipaglalaban ko na mapasa akin siya.
O di pwede na tayo magkasundo. Bola man o kung ano man ang pinagtatalunan nyo. Laban na patas. Game? Game?
Game.
Game.
Gawan kaya kita ng fan page para sweet. Katulad ng secret admirer ni Taki. Alam mo, yung secret admirer ni Taki, todo effort. For sure, may surprise yun sa first meetup nila ni Taki mamaya.
First meet up? Saan?
Mamaya, after class, sunset, dun sa abandoned stage, dun sa may old building. Oh my God, ito na yung grand reveal ng secret admirer ni Taki!
Walang paalam.
Ah, okay.
Oh.
Bye, friend!
Saan pupunta yun?
Ano ginagawa mo dito? Sinusundan mo si Taki, no?
Di ah. Napadaan lang ako dito. Ikaw, sinusundan mo siya.
Eh, syempre, bodyguard ako eh. Eh, ikaw?
Kaibigan, bawal ba?
Kaibigan lang? Wala kang secret?
Wala. Ikaw, may secret ka ba?
Wala.
Okay.
Kay.
Hello, Joel. I think her secret admirer's up to something. Can you please do some tech stuff? We need to find out kung sino ang secret admirer ng kapatid ko.
Oo, Trops. Nandito na ako sa page. Wait lang.
Alam niyo, super mega crush lang niya si Taki, kaya nagawa niya yan. Ito namang si John. O A ka, big brother!
Huwag maingay. Hayaan mo na. Ang importante, masigurado nating safe si Taki.
Fine, fine. Okay, okay.
Ito na. Loading. Webpage, email, address. Boom!
Sino?